So a few months ago, may ginawa tayong series ng possible spying from a Chinese national dito sa ating bansa. At ito nga po, a few days ago ay merong naaresto ang ating gobyerno. Okay, isang Chinese national for allegedly engaging in espionage. They're accused of conducting surveillance operations in military and civilian facilities, including EDCA sites. Okay, so malaking balita ito. Hindi masyadong umiingay sa mga social media, pero napakalaking balita po ito. The Chinese national identified as Deng Yuanqing reportedly spent more than a month starting December 2024 mapping locations from northern Luzon to the Bicol region. Sabi ni AFP spokesperson Colonel Padilla. Okay? Deng has reportedly lived in the Philippines for over a decade. If we notice what happened just recently, the Chinese national may be an isolated case, but if you look at the bigger picture, last month we received the submersible glider, the drone from the fisherfolk. It's the fifth that we have in our possession undergoing forensics. Yun. So ito po ay nakakaalarma kasi po talagang dumarami yung pong mga instances na nakakahuli tayo ng possible spying from <laughs> Chinese nationals. Di ba? Ito yung mga nahuhuli pa. Paano kaya yung mga nakakalusot at nakakatakas at hindi nahuhuli ng otoridad, di ba? So hindi natin alam kung anong mga sikreto yung nakuha nila mula sa atin. And I think this is the major threat that our government is facing right now. Okay? After ipasara ni PBBM yung mga POGO, naglabasan yung pong mga ginagawang illegal, yung ginagawang spying ng mga ito, yung ginagawang operasyon sa illegal drugs, human trafficking, money laundering. So napakaraming krimen na ginagawa mula po dun sa POGO. Baka po dahil nawala na yung mga POGO, nawalan sila ng means para po para maspayan o makuhanan ng impormasyon yung pong mga iba't ibang mga bases po natin dito sa bansa. Kaya sa akin po nakakaalarma po talaga. Of course, ginawa natin ng report a few weeks ago, yung pong sa Empire 999, di ba? Yan po ay isang kumpanya kung saan po yung mga incorporators niya, sila AD Yang, ay sila po ay namimili ng mga lupa diyan po sa Mexico, Pampanga. Kaya nga po <laughs> kinwestiyon ng Quadcom yung si dating Mexico Mayor Teddy Tumang. Di ba? Kasi po bakit hinayaan itong mga foreign nationals na bumibili ng lupa? Ganun na po sila kagarapal, di ba? Meron silang mga peking mga birth certificates, mga peking mga ID.
Sila po ay namimili ng lupa natin para po magpatakbo ng kanilang illegal na operations at para po mag-spy po dito po sa <laughs> ating bansa. At ito nga Empire 999, dun sa report na mga sinabi ko noon, di ba? Siya po ay connected sa mga iba't ibang korporasyon. Merong Mexico 999, merong iba't ibang mga korporasyon po yan na related papunta po kay Michael Yang na nung panahon ni Digong ay isang advisor niya. Okay, kaya yan po ang kinakaharap po nating problema po ngayon. Masyadong well entrenched ito pong mga pogo, ito pong mga, kaya nga po iimbestigahan na sa Kongreso, di ba? Kasi kahit yung mga vloggers, napasok na rin itong pogo at narco money, di ba? Ginagamit nila yung kanilang pondo, yung kanilang pera para po pondohan yung pong mga vloggers para manira sa Philippine government, manira kay Pangulong Marcos, siraan yung Quadcom, siraan lahat ng mga kumukontra doon po sa interes ng China. Kaya nakakatakot po kung saan papunta ito eh. At kung saan maaring ano yung pwede pa nating matuklasan na ginagawa nitong mga Chinese nationals na pumipirme dito sa atin. Yung iba nga nag-asawa na dito. Nakita natin yan. Yung iba, ang tagal-tagal na nakatira dito, hindi mo masususpect, di ba? Si Alice Guo nga, ang galing na magtagalog. O, pero behind everything po, eh, meron silang ginagawang illegal and they are betraying our country dahil po nagpapadala sila ng information na nakukuha nila dito pabalik po kung sino man po yung boss nila abroad. Kaya at yan na nga po yung pong nangyari po dito sa nahuli po ng ating gobyerno na possible spy ng Chinese. O, sa akin lang po, sana maimbestigahan din ng Kongreso o ng Senado itong bagong nahuli na ito para malaman po natin kung hanggang saan ba yung nalaman niya at nakuha niyang mga impormasyon. And also, ang isang sinusulong ko din sa aking pagtakbo bilang senador ay ma-update yung pong mga espionage laws po natin. Dahil po outdated na, nakalagay pa doon in times of war. So kailangan pong i-update na yan and also parusahan yung pong mga Pilipino na tumatanggap ng pera abroad para po subukang impluwensyahan yung pong politika natin dito. Okay? So, merong batas na dapat i-craft na kapag tumatanggap ka ng pera mula sa China o kung ano man bansa, kailangan mong ideklara para at least alam ng gobyerno na ito, tumatanggap to ng pera mula sa ganitong bansa, mula sa ganyan. So, yun po ang kailangan ma-update din po sa batas po natin eh. So, ayan. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.